Hello, kamusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayong araw, pag-uusapan natin yung mga jeep o mga jeepney. At para sa akin, interesanteng tema itong jeepney at interesanteng bagay, interesanteng sasakyan yung jeepney. Kasi sa tingin ko magandang simbolo ito ng Pilipinas, ng mga Pilipino. Kasi siguro kung nakabiyahe na kayo sa Pilipinas, mapapansin niyo na, syempre madaming jeep. Pero bukod doon, iba-iba yung mga jeep. Sa iba't ibang probinsya, iba-ibang klase yung mga jeep. At kahit sa mismong, sa parehong probinsya, iba-iba yung disenyo ng mga jeep. So sa tingin ko, pinapakita nito yung pagiging malikhain ng mga driver ng jeepney. Kasi mayroong mga jeepney yung makulay. Mayroong mga jeepney yung isang kulay lang. May mga jeep na mayroong disenyo ng mga sports, ng basketball o boxing. Meron naman yung disenyo niya parang muka ni Jesus. Meron naman yung may mga kabayo sa harap. Meron naman yung mga may mga motivational quotes o yung mga nakakatawang joke. So, iba't ibang disenyo. Tapos yung mismong jeep, sa Pampanga, meron yung mga jeep na maliliit. At sa Cavite naman, yung mga jeep malalaki at malalapad. Sa Manila, yung jeep mas mahahaba at tumutugtog ng, nagpapatugtog ng malakas na musika. So parang iba-iba yung karanasan sa jeep sa iba't ibang lugar. At sa tingin ko, pinapakita din ito yung parang yung sense of community at yung shared na <laughs> experience sa isang jeep. Kasi kapag sumakay ka sa jeep, ang dami mong kasama sa sasakyan na hindi mo kilala, pero sobrang magkalapit kayo sa isa't isa o kaharap mo pero sobrang lapit. At kung magbabayad ka ng pera, kailangan iabot yung bayad mo o ikaw mismo mag-aabot ng bayad ng ibang tao. So talagang kahit sa sariling commute mo, sariling transportasyon mo, may, may interaction sa ibang tao, di ba? May katabi ka, may kailangan kang gawin para sa ibang tao. At socio-economically mahalaga yung mga jeep kasi syempre kabuhayan ito ng mga driver. At tumutulong din sa mga madami na hindi kayang magbayad ng taxi, hindi kayang magbayad ng tricycle.
Sa araw-araw, yung walang bisikleta, walang motor, walang kotse. At yun, mahalaga yung jeep kasi nakakasakay ng madaming pasahero. At sa mga probinsya, kadalasan wala namang magandang o malaking bus na pwedeng magdala sa madaming pasahero. Yung jeep yung nagsisilbing transportasyon ng madaming Pilipino. At ayon sa kasaysayan, yun nga yung kasaysayan ng jeep galing sa ingenuity ng mga Pilipino. Dahil pagkatapos ng World War Two, yung mga iniwan na military surplus jeeps ng mga Amerikano, parang ginawa at inayos ng mga Pilipino para maging yun ang kabuhayan at paraan ng transportasyon. At nagsimula daw to nung mga nineteen forties dahil yun nga madaming military jeeps na naiwan at ginawa itong pampublikong transportasyon. At kailangan i-modify yung katawan ng jeep para madaming magkaroon na pasahero. At habang tumagal, syempre nag-iba yung disenyo. Yung iba naging custom-built na jeepney. Yun nga, yung iba may iba't ibang disenyo. Pero hindi lang daw to dahil sa aesthetics, pero dahil din sa pagpapakita ng identidad at pride ng nagda-drive at nagdidisenyo. Pinapakita, yun nga, sabi ko, minsan pop culture, minsan tungkol sa relihiyon, at minsan may sariling mga paniniwala, mga quotes. At simbolo to ng araw-araw na trabaho, pagtatrabaho, araw-araw na pagsisikap ng mga Pilipino na mayroong communal spirit, di ba? Pero ngayon may mga challenge yung mga jeep at driver ng jeepney na hindi natin masyadong pag-uusapan kasi hindi ko masyadong alam yung politika nito. Pero yung isang challenge at concern, issue, yung sa kalikasan. Kasi yun nga, dahil madaming mga jeep yung luma, talagang mataas yung emission nila. So madumi yung usok. At mapapansin mo to kasi luma yung diesel engine na ginagamit at mataas yung carbon monoxide, yung nitrogen oxide, at yung particulate matter. So, nakakatulong ito sa paglala ng kalidad ng, ng air o air quality sa Pilipinas. So sa kalsada makikita mo yung usok talaga, kulay itim, na hindi mo makikita sa mga sa mga sasakyan na mababa ang emission. At yun, marami ding issue. Halimbawa, yung mga driver ay mababa ang kita. At minsan hindi sila, o madalas hindi sila yung may-ari ng jeep. So merong may-ari ng jeep at sila lang yung nag-franchise. So parang sila lang ang driver ng jeep. At kailangan pa nila magbayad ng franchise o kailangan nila magbayad pa ng porsyento doon sa may-ari. So, tumataas yung presyo ng gasolina, eh, bumababa yung kita ng mga driver ng jeepney. Kaya nanghihingi sila ng suporta. Kaya kadalasan merong mga strike sa Pilipinas dahil may mga may mga request yung mga driver. At dahil doon may, dahil nga sa luma na at sa mga epekto sa kalikasan, hindi masyadong komportable yung jeep. Merong mga gustong mag-modernize ng mga jeepney. So dito na papasok yung politika nito. So hindi ko masyadong alam to. Pero merong Public Utility Vehicle Modernization Program yung gobyerno para palitan na i-phase out yung mga lumang nagpo-pollute na jeep para gawing moderno at electric. Euro four compliant na mga jeep na maganda yung safety feature, mababa emission, mas komportable kasi may aircon, maganda yung upuan. Pero syempre, kaya ba to bayaran ng mga jeepney driver? Handa bang mag-transition yung mga driver sa bagong jeep, bumili ng bagong jeep, o magpondo ng bagong jeep? So yun ang malaking tanong ngayon, yun ang malaking issue. Kasi hindi lang pwedeng may magandang programa, kailangan makatotohanan at yung kaya talaga ng mga driver. Yun lang ang episode natin ngayon. Salamat sa oras nyo. Merong Patreon kung gusto nyo sumuporta at merong transcript kung kailangan nyo. Salamat at paalam.